Buhay ni David ang kabayaran sa kasalanan ni Rigor dito kay Tanggol at sa pagsisinungaling nila ni Marites. Tilang gigising itong si Rigor na mabalitaan na lang nito na wala na ang kanyang paboritong anak at si Tanggol naman ang kanyang pagbibintangan. Sinabi ni Tanggol kay Marites na hindi umano matatapos ang gabi hanggat hindi niya maharap itong si Ramon, habang si David naman ay walang kamalay-malay sa nangyari at sa mga nalaman ni Ramon. Huli na ang pagdating nila enting, nabulaga na sila nang makita nilang nakabulagta itong si Rigor. Dali-dali nilang itinakas itong si Tanggol dahil siguradong paparating ang mga lispo. Ikwinento na ni Tanggol kala enting na isa siyang Montenegro at inakala naman nila na hindi na niya makikita ang kanyang ama sapagkat pinaniwalaan nila na ito ay matagal nang patay at si Rigor pa ang pumatay. Ngunit dahil kay Madonna, nalaman ni Tanggol na buhay si Ramon at nagtago lang ito sa ibang pangalan. Dederetso na sana sila Tanggol sa mansyon ni Ramon para siya mismo ang magpakilala sa kanyang sarili na siya ang anak nito. Pero dahil sa masamang balita ni Divina sa nangyari sa pasugalan, kaya sila Tanggol ay napabalik sa pasugalan bigla. Natuluyan ni Premo itong si Suarez at labis naman ang pasasalamat ni Divina kala Premo dahil sa mga ito ay napigilan umano ang masamang pinaplano ni Pacheco laban sa kanila. Muling nabuo ang grupo ni Tanggol at Premo. Humingi ng tulong itong si Tanggol kala Premo para makakuha umano siya ng impormasyon tungkol kay Ramon kung saan niya matatagpuan ang mansyon nito. Sinabi ni Tanggol kala Premo na kailangan umano niyang mag-isang pumunta doon at gugulatin umano niya ang impostor na nagnakaw sa kanyang pagkatao. Tinawag naman ni Marites kay David ang nangyari kay Rigor pero hindi na siya hinayaan ni Ramon na makalabas pa sa mansyon dahil din ito sa mga natuklasan ni Ramon. Maraming salamat sa panunood.